Good afternoon. Dito tayo ngayon sa Anonas Kamias. Dito, medyo na-stranded tayo sa biglaang pagbuhos ng malakas na ulan. So, ayan. Kita nyo naman, ang lalim, malakas ng current ng tubig, baha. So, hinantay ko na lang muna <clears throat> maka ano to, bumaba at magano ako bago ako bumiyahe. Pero ito, kita nyo naman, may nangahas. So, ayan, nakatawid, oh. Anong brand yan? Oh, nakakuha niya pa. Tapos kasunod, Nissan Navara. Ito, yung truck. So, inantay ko itong pagkatawid. So, tinignan ko. Nag-assist na rin ako muna sa traffic dito. Habang total, na-stranded naman din ako. So, nag-assist na tayo sa traffic para mga tawid yung mga kapwa ko motorista. Pero pinatawid ko muna yung matataas na sasakyan. So, ayan. In-assist natin, pinaayos ko. Ganyan, na-stranded yung mga kapwa ko, mga rider. So, sabi ko, ayusin namin, magtulungan kami. So, pumayag naman sila, sumunod sila sa akin. Kahit day off ko, ginawa ko pa rin ang aking makakaya para mag-assist dito sa traffic to, sa sitwasyon na itong baha na to. So, after nung itong truck na to, nagpatakbo na ako ng malalaking sasakyan. Kinausap ko na yung mga driver na kaya kasi meron na nakakatawid. Ilan na yung nakakatawid na mga sasakyan na tumangkang makatawid. So, pwede na yung mga tataas lang katulad ng mga pick-up, yung mga SUV na mga sasakyan na kayang-kaya nang tumawid dito sa baha na to. Kasi, ang salim, kaya ako pinauna muna yung mga delivery van para itulak pababa yung tubig. So kasi pagkagaling doon sa baba, paahon, di nila maitutulak yung tubig. So ang ginawa ko sa peya, katulad niya, pinaayos ko yung mga kapwa ko rider. So nagpababa na ako para sabay maitutulak ng malalaking sasakyan yung tubig papuntang EDSA. So yun na nangyari. Kaya kasi kanina nung iniwanan ko to, wala nang baha. Ayan, nakatawid na yung mga jeep. So ayan, pinayos ko nga yung mga rider dito kasi sabi ko, basa ang preno niya, baka magdumulas ang preno ng jeep. So ayan, after nan, nagtuloy-tuloy na yung aking pag-assist dyan na para mawala yung baha na itulak dun sa papuntang EDSA. No, yun, nagkano kami. Ito nga, hindi po, umusok. Kaya yun, sabi ko sa kanya, puno dyan, hindi siya makakaano. So bumalik ulit siya ng EDSA kasi papuntang Fairview yan. Ito, nakatawid tong delivery van.
So sabi ko sa kanya malalim doon. So hindi siya makakatawid. So, ayun. After nitong mga sasakyan na to, nagpatawid na rin ako ng mga delivery van kasi sila naging halimbawa ko na pwede nang tumawid sa baha na yan. At parang ang tubig kasi maitutulak nila papuntang EDSA, mababawasan yung tubig baha. Kaya nung after ko nito mag-video, hindi ko na rin na-videohan yung ginawa ko kasi nag-assist na nga ako ng traffic. Kaya katulad niyan, inayos ko na ako para madaanan. Nakakadaan na sila. So nagpadaan na ako dyan ng mga sasakyan. Sabi ko, itabi yung mga motor. So maraming salamat din sa kapwa ko mga rider na sumunod sa akin. Kahit duty ako, hindi ako naka-duty, sumunod nila sila sa akin. Yan, inaayos ko na. So yun, kaya galing ako sa taas, kinausap ko yung driver ng malalaking sasakyan para sila makadaan at maitulak nila pababa yung tubig. So nangyari nga, after mga 30 minutes o 40 minutes, nawala na yung baha at tumila na rin yung ulan. So yan, kasabay-sabay, nadaanan na yan kanina. So, bago ako umalis, pero ganyan kalakas ang tubig. Yung motor na yan, pumunta lang yan doon. So yan, tinuturo ko kasi inaayos ko na nga yung ano. Di ko muna pinaharangan yan ng sasakyan para mabilis dumaan yung tubig, hindi maharangan. So kaya hindi ko sila pinapunta doon sa may tubig para magtuloy-tuloy yung daloy pababa ng baha para matapos na. Kasi pagka pinaradahan ng mga sasakyan, maharangan nila yung tubig. Hindi makakababa yung tubig baha pagka may mga sasakyan kasi parang masasaraduhan nila. So yan ang ginawa ko, kinausap ko, wala muna mag-move, antayin natin bumaba. Kaya nagpadaan ako ng malalaking sasakyan. So yun nga nangyari, walang gumagalaw, walang humaharang, kaya dire-diretso yung pagbaba ng tubig. Yan ang ginawa ko. Kanina nang ako'y nandyan, nag-assist sa mga kapwa ko motorista tao na na-stranded sa baha. Papasalamat din ako sa kanila. Sumunod sila sa akin at nakinig sa ginawa ko na para maging dire-diretso.